Ay, dito pala, mga idol. Ito, nakita ko, mga idol. Buto ng tao. Magandang umaga po. Yan, mga idol. Meron akong hahanapin dito, mga idol. Oh. So mga idol, no, magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo ngayon, mga idol, dito tayo sa isang cemetery, no? Dito na naman sa Bukidnon. Kasi, mga idol, may nag-request sa atin na pwede babalikan ko ang isang cemetery na to. Yung marami akong nakikita naman, idol, no, na parang matanda, nakasombrero ng puti. At sa pag-review ko ng video, mga idol, nakita ko yung katawan ng isang matanda. Kaya lang, parang puro na buto-buto. <laughs> Kalansay na talaga siya, mga idol. Ang yung sombrero lang talaga ang nakikita ko. So nag-solo exploration tayo ngayon, mga idol, kasi wala silang Rhino at saka si Neil Ghost 08. At maraming salamat talaga, no, sa inyong walang sawang suporta sa akin. Lalo na sa nag-follow sa aking FB page kasi na monetize na tayo, mayroon na tayong ads at saka star. Yan. So, samahan niyo ako sa pag-explore dito, mga idol, no, sa isang cemetery na to. Shout out nga pala, no, sa lahat ng mga solid supporter sa akin. Hindi ko na maisa-isa, mga idol, sa dami niyo, pero kayong lahat pinasalamatan ko talaga. So tara, simulan na natin ating pag-explore dito sa isang cemetery. Mga idol. Umuulan, umuulan. Hanapin natin yung idol to, yung libing na May libing dito, mga idol, na nakita ko dati na may bungo. Saan kaya nakatago yan? So, dito tayo. Oh. Ito pala na cemetery, mga idol. Wala nang bago na inilibing dito kasi yun, mga idol, no, may butas. Kinuha na yung litson na. Wala nang laman. Ulan talaga ang ulan. Hanapin natin, mga idol, yung at maglagay rin tayo ng spirit ball. May dala tayong spirit ball. Lakas ng hangin. Maglagay tayo ng spirit ball dito, mga idol. Baka may magparamdam dito, no? Yan. Hintayin na natin na mapatay. Yan, patay na talaga. Kung may kaluluwa man dito, pwede mo pailawin yung bola. Iba talaga, mga idol, pag araw. Hindi katulad ng gabi na marami talaga ang magparamdam. So try natin pag umiilaw ba. Sige, pailawin ang bola. Yan, hindi. Yan, mga idol. Yan, mga idol, hindi umiilaw ang bola na nilagay natin. So doon tayo sa ibang mga nitso, baka may magparamdam. So mayroon akong hahanapin dito, mga idol, yung may buto ng tao. Yung ulo, mga idol, na nakita namin dati. Tara.
Ulan, ulan man. Ulan, ulan. Ito ay, mga idol, maglagay tayo. Kasi medyo madilim dito eh. <laughs> Ganda lagyan ng, yan, mga idol, oh, lagay tayo ng spirit ball. Hintayin na natin mapatay. Yan. Kung may kaluluwa man dito ngayon, pwede mo pailawin yung bola. Kahit saan sa tatlo. Yan, nilagyan natin ng bola, mga idol. Kasi, mga idol, yung pumunta kami dito, no, ni Kuya Rons at saka Henry. Lima kami, mga idol, ni Ghost Rider 08 at saka kay Sinel Ghost 08. Dito namin nakita, mga idol, yung marami talaga ang nagparamdam dito. So marami ang nag-request sa atin na pwede ba babalikan natin ang araw. So kaya <laughs> ngayon nandito tayo sa isang cemetery na to dito sa Bukidnon. Yan, mga idol, hindi pinailaw eh. Kunin ko na. Saan naman tayo dadaan? Hanapin natin yung dito. Meron akong hahanapin dito na idol na, oh. Saan kaya yun? Oh. Ito, maglagay tayo ulit ng bola.
Lagay tayo ng ulit ng dulo. Hintayin natin mapatay, mga idol. Yan. Sige, pailawin mo. Magparamdam kayo kung nandito kayo ngayon. Wala eh. Hindi nagparamdam. Sige, pailawin mo yung bola. Ano yung bola? Oh, kala ko may tao dito ah. Bigla ko nagulat kanina, mga idol, kasi yung sa likuran ko parang may shadow nga bigla na lang nawala. So yan. Di sila nagparamdam, idol, lang kahit sa bola hindi nila ginagalaw. Kunin ko ng bola ha. Ano ginagalaw ang bola? Dito tayo. Ah, dito pala, mga idol. Dito nakita ko, mga idol, ang buto ng tao. Yung umaga po. Yan, mga idol. Pasensya na po. Yan ang buto ng tao. So nakita ko na, mga idol, yung may buto ng tao, yung bungo. Bungo ng tao talaga, mga idol. Yan. So nakita natin dito, mga idol, ang mismo sa bungo ng tao. Kasi nung pumunta kami ni team dito, mga idol, no, Team Kadugo dati at saka Team BGH, dito namin nakita ang yan.
Hello. Ganda talaga itong libing. Rinig niyo, mga idol, ang patak ng ulan. Grabe, ang lakas pala ng ulan, mga idol. Yan. Oh, may libing pala dito. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. So maglagay na naman tayo ng spirit ball. Lagyan natin ng spirit ball ito ngayon. Yan, nakapatay na. So hanggang dito na lang tayo, mga idol, no? Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta ni Zards Ghost 04. Bye bye. Keep safe and God bless you.